Ngayon, ito na kami ngayon.
Ipadala mo kay ano to, kay...
Ano?
Wala ng ulan.
May na kami rito.
Wala na. <laughs>
Yeah.
Puta, nagkape pa sana ako, naalala ko tubigan mo.
Buti pa nagkape na ako kanina.
Ganda pa ng
Nagbigay ng trabaho, men.
Akala ko ginising ko ni Kalbo, alas 5 na eh.
Nako, buti na nga lang kayo. Ah, meron din. Akala nyo kayo lang, ay kami lang, ah. Mga ipis, oh.
Kaya nga, binigyan tayo ng trabaho.
Ang daming mga nabasa dun, oh.
Paano?
Sabi na, saglit lang.
Tatay! Tatay!
<laughs>
Tatay!
Kalbo, labas mo na yung lamisa
Nangunguha sa ng tao.
Tatay, bangon yan.
dito. Oo, kameran mo para pakita natin doon kay ano.
Doon, sa barangay ba?
Si Tulfo.
Dito, dito sa loob.
Pakita natin kay Tulfo.
Baha eh.
Si Tulfo, baha oh.
Ay, oh. <laughs>
Ay,
Ay, yung isda, oh, gusto nang lumabas, oh.
kitang-kita pala, oh.
Oh.
Kailangan pala magbaon tayo ng brief. Buta sa buwan.
Basta wag lang mahulog yung kagaya nung laki.
Ah, ina, yung mga nangupahan dyan.
Walang natira na
Ngayon na kamo inabot.
May taas naman yun. Ano, dito sa loob.
Ay, hanggang dyan lang yan, oh.
Hindi doon, malalim.
Lahat inakyat mo pa yung mga motor nyo.
Ano yan? Yan, dining na oh.
Inakyat niya yung motor niya.
Lahat tinabunan.
Oo, para tinapon nyo.
Si Richard, lininis pa kagabi yun.
Wala na, hindi na kayo magtatago pa.
Abutin yung karburador mo.
Nanggapang-gapang itong langgam, ah.
Saka hindi mo na pwede pandarin yun.
Di ay Lodi,
Ah, wala na nasa taas.
Talagang ano na yun.
Inabot na.
Bababa mo muna yun.
Oo.
Matutubigan naman lang yun.
Eh sila naman, luwag-luwag ng taas, wala nga lang. Punong-puno na naman sa taas na.
Nakakasira yung makina na lalagay ng langis.
Lalo ko dugtungan to eh.
Eh, tubig.
Ang kapero, dugtungan ko na to.